Hello guys, good day po. Maayo buntag po sa inyo at magandang buhay. At eto nga guys, natapos na natin yung ating coin hunting series dito sa halagang one thousand five hundred na ipinahiram sa atin. At eto nga guys, ipapakita ko sa inyo yung mga nahunt natin. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. At sa mga silent viewer natin, maraming salamat din po sa inyo. At sa mga viewers natin abroad, maraming salamat po sa inyong lahat. At eto nga guys, ang ating nakuha dito sa B S P. So nakakuha naman tayo dyan na limang piso. Ayan, year twenty sixteen <clears throat> na semi hard to find, pero ito yung pinaka-common sa semi hard to find na, na nakikita dito sa limang piso na B S P. At dito naman sa limang piso na N G C guys. So nakakuha tayo dyan na nonagonal na tone coin kung tawagin. Ayan. Ngayon lang tayo naka-encounter nito guys. Ngayon lang tayo nakakita nito. Kaya itinabi natin. So sa mga may hawak na kagaya nito, comment down below guys kung may hawak din kayo para malaman natin kung common lang din ba to o hard to find or rare coin. At eto, meron pa rin tayong dalawang nonagonal na die crack error. Yung isa ay sa harap dito at yung isa ay sa likod. So ayan, die crack. At nakakuha rin tayo dyan ng dalawang, ito ay year twenty nineteen na reversed frost. So ayan. At yung isa ay twenty eighteen na reversed frost. So walang record to guys. Bagong tuklas din to sa mga may hawak na year twenty eighteen na reverse frost. So comment down below guys kung may hawak din kayo. At isend nyo po yung picture sa Coins T V, ang ating F B page. So ayan, at nakakuha rin tayo dyan ng year twenty eighteen din na frosted die. So harap at likod po yan, frosted. Ayan. At dito naman sa piso guys, so <laughs> ang nahunt lang natin dyan, ito yung twenty sixteen na may extra metal sa may baba, dito sa may bandang mint mark niya at dito sa letter S, at saka sa may bandang ibabaw ng ilong niya, at saka dito sa may number one na to, sa may bandang dulo. So ayan, isa lang ang nahunt natin dito sa twenty, dito sa piso na B S P. So ayan guys, ang mga nahunt natin. At ang masasabi ko dyan, ang pinakapanalo dyan, etong twenty eighteen na reversed frost.
So ngayon lang din tayo nakakuha nito guys, ang twenty eighteen. So ang karaniwan po kasi sa twenty eighteen, ayan, eto yung frosted. Harap at likod po, frost. So ayan po yung normal. So eto pong isa ay wala pang record, yung reverse frost na twenty eighteen. So ayan guys. At ayan nga ang ating mga nahunt. So eto ang ating i-highlights, twenty eighteen na reverse frost at yung tone coin kung tawagin. Yan tatlo ang medyo mahirap-hirap at lalo na tong twenty eighteen na reverse frost. So ayan guys, ngayon lang tayo nakakuha niyan, kaya comment down below sa mga may hawak din. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat guys sa pagsama dito sa ating coin hunting. Ito na po yung huling video natin sa worth of one thousand five hundred natin na coin hunting series. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. Malaking tulong po yan kay Coins T V. Keep safe always guys and God bless.